Saan punta? Diyan ka lang.
Hinintay nga ni Kuya Alan eh.
Yan. Alright, good evening po sa lahat. Ayan, nakaalis na po kami ng Batangas Port. At kami ngayon ay bumibiyahe na patungo sa Calapan, Mindoro. Mabilis ang takbo, no? Mabilis. Ang bilis ng takbo. Yan. Ito po si Kuya Alan. Ayan, oh. Daming pangarga. Wow. Ayan, oh. Puno-puno rin ng mga pasahero. Yan. Ngayong gabi po ay past 12 na. April 12 na. Yan, April 12, 2025. Nakasakay po kami ni Kuya Alan, Madlang Bayan, dito sa RoRo. Papunta kami ng Calapan, Mindoro. Gawa ng kami ay magkakaroon ng outreach program ang Grand Villamor Eagles Club Overland Region, Eastern Rizal Region 4, sa pamumuno po ng ating Governor, Kuya Joseph Oxon, at Vice Governor Kuya Reynaldo Campillo, at ang President ng Grand Villamor Eagles Club, si Kuya Pres Ernie De Los Reyes, at ang aming Vice President, Kuya Kerwin Gomez. Yan, kami ay kasalukuyang bumibiyahe. Nakasakay kami sa RoRo patungo sa Calapan, Mindoro. Yan, siguro ang biyahe namin ay mga 3 hours. Yan, medyo malayo-layo na rin ang ano sa pantalan ng Batangas Port. Yan. Napakabilis ng takbo ng aming RoRo. Talagang makikita sa tubig. Ayan. Alright. Anong oras na dyan, Kuya?
Alas 12 na po sa amin.
Past 12 na. Yan. Yung aming mga kasama nandoon, nakaupo, mga natutulog. Kami ni Kuya Alan, pasyal-pasyal muna dito. Yeah. <laughs> <laughs> Yan, napakarami pong pasahero. Mayroon din doon mga pasahero doon sa loob ng mga aircon, naka-aircon sila. Yan, mayroon din doon sa taas, mga nag-i-standby. Yan. Videoan ko sila doon. <laughs> Yan, habang tumatakbo po ang ating barko, tayo naman ay namamasyal dito sa area. Yan. Ayan si Ate Eliza. Hello, Ate. At si Lucas. Siyempre si Ate Lita. Ayan. Okay, nandito rin po ang aming Pangulo, si Kuya Pres Ernie. Yan, nagpapahinga, nakaupo. Nandun din si Ate. May kausap. Siyempre, nandito yung mga gwapo kong mga kuya. Alright. <laughs> Oh, nilalamig na si Kuya Ricky. Si Kuya Erwin. Yan. Puno po kami, puno. Yeah. Yeah. Nandito lang kami sa harapan ng grocery. Mayroon din dito mga siopaw, kung ano gusto mong kainin. Kaya hindi rin nakakagutom.
Cafeteria.
Basta mayroong pambili. Yan. Alright.
Cafeteria.
Cafeteria. <laughs> Yeah. Siguro mga 3 o'clock na madaling araw, nandun na kami sa port ng Calapan. Yan.
MJ, bye-bye! MJ, bye-bye your candy!
Napakaganda ng biyahe namin papunta rito mula BOI Makati dahil halos walang traffic. Tapos pagdating namin dito sa Batangas Port ay sinalubong na kami ng dalawang escort na talaga namang hinintay kami hanggang sa dumating. Inescortan kami papunta dito sa loob. Pagdating doon sa loob, nagdagdag sila ng dalawa pa na escort. Yan. At talaga namang dire-diretso kami dito hanggang sa loob ng barko. Yan.
Kami ang unang pinapasok, kami rin ang unang lalabas mamaya. Yan. <laughs> Yan, ganyan kalakas kami ni Kuya Noel dito sa Batangas Port. Yan. <laughs> Yan, mga kuya at mga ate, mabuhay ang Agila. Alright. Oh, sarap ng hangin ah. Talaga naman. Pwede kang dito ngayon, pwede kang matulog, pwede kang magtambay kung saan, pwede kang umikot-ikot, pwede kang maghanap ng chicks. <laughs> Ang daming chicks eh. <laughs> Yeah. Oh. Yan. Oh, punong-puno po yan. Alright. Ayos. Thank you, thank you. Magandang gabi, magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon ay April 12 na, 2025. Yan, magandang gabi po. And sweet dreams sa inyo lahat. Alright. I love you all.